Mag-iisang linggo na nga pala simula nung nabili ko si Iput. Naidadrive ko nga lang pala to malapitan pero grabe yung putek. Ayoko nga pala to magaya sa akin na palagi madumi. Kaya lilinisan ko siya para hindi magtutong yung mga putek. Baka kasi kapag tumagal to mahirapan ako tanggalin yung mga dumi. Kahit babagal nga lang pala ako magpatakbo, umabot nga pala sa loob yung mga putek. Dahil isang araw ko nga pala to hindi nagamit, magka-cold start muna ako. So after five minutes nga pala guys, pwede na nga rin pala ito paandarin. Didiretso ko na sana to sa car wash kaso may nakita nga pala ako ditong pisonet. Matagal ko na nga pala ito nakikita pero ngayon pa lang ako makakita na gagamit nito. So yun nga guys, yung unang hulog ko nga pala hindi tinanggap. Eh yung nahulugan ko pala guys ay sabon. Kaya imbis na basahin ko muna, naunahan ko na ng sabon. Wala talaga akong idea sa paglilinis ng motor. Kaya kapag meron nga pala kayo mga tips, pa-comment naman. Tsaka yung mga do's and don'ts sa paggamit ng motor. Wala talaga akong idea sa pag-aalaga ng ganito. Kasi yung mga nahahawakan ko lang naman ay e-bike tsaka bike. Kaya lang naman ako bumili ng motor kasi gusto ko lang naman maggala. Ayoko naman masabihan ng siga. Sigamit lang. Yung limang piso nga pala dito sa sabon guys, siguro mga ten seconds lang. Na-curious nga rin pala ako sa amoy ng sabon kasi wala akong maamoy. Meron nga rin pala akong basahan na dala, pantuyo sana. Kaso yung ginawa ko, pinangkuskus ko na lang dito kay Iput. Yun nga lang guys, yung bandang gitna nga pala ng bisor, hindi ko nga pala makuskos. Kaya iniisip ko kung paano ko matatanggal yung putik. Habang naglilinis nga pala ako guys, may nanonood sa aking bata. Nanghihingi nga pala sila ng barya kaso yung dala ko nga pala pera dito ay twenty pesos lang. Yung nagastos ko nga pala dito sa paglilinis ko guys, sampung pisong sabon tsaka sampung pisong tubig. Yung tubig nga pala dito guys, ang sakit sa balat, parang tinutusok ng karayom. Yung ganito nga pala guys, ay ngayon ko lang na-appreciate. Hindi ko pala pinapansin dati pero sobrang laking bagay pala. Kaya imbis na gumastos ako ng one hundred plus sa pagkakarwash, napagastos lang ako dito ng twenty pesos. Yun nga lang, hindi ko alam kung tama ba yung pagkakarwash ko. So pagkatapos ko nga pala dito, sinundo ko kagad si Boy Ubo. Sabi ko kasi guys, lilinisin ko lang tong motor. Kaso napasarap nga pala ako sa pagdadrive dito. Kaya kahit wala nga pala kami pupuntahan, umalis pa rin kami. Tapos naalala ko nga pala guys, meron nga pala akong problema. Kaya nagpunta ako dito sa paggawa ng motor para magtanong. Yung problema ko nga pala dito guys, yung pangharang kasi sa putik parang bitin. Kawawa naman yung angkas ko dahil mapuputikan. Di ko napakita guys na puro putik nga pala yung ganito. Tapos ayun guys, nalaman ko kung anong tawag, tire hugger pala. Yun nga lang guys, wala silang stock ngayon. Kaya ayun, dumiretso na kami dito kala Noknok Paputok. Kapag wala nga pala kaming ginagawa, pinupuntahan nga pala namin si Noknok Paputok para manggulo. Ang sarap nga pala mag-unwind dito kasi tahimik tapos aircon pa. Yun nga guys, akala ko saglit lang kami dito pero umabot kami ng four hours. Siguro guys, hindi lang four hours kundi six hours. Nakailang tulog at gising na nga rin ako, hindi pa rin sila tapos. So yun nga, so yun nga guys, yung ginagawa nga pala nila ngayon ay gumagawa sila ng kanta. Si Boy Ubo kasi guys, nagkagusto sa dummy account. Wala nga palang pangalan at picture pero na poll. Hindi nga namin alam kung babae ba yan o lalaki. Na broken tapos ayan gumawa ng kanta. Tapos ayan guys, umabot na nga pala kami ng alas otso ng gabi bago nakalabas. Sa wakas guys, dahil makakain na rin ako. Pagtingin ko nga rin pala sa dashboard ko guys, naka one hundred kilometers na rin ako. Yung pinuntahan nga pala namin guys, Calamba Baywalk. At ngayon ko lang nalaman guys na restaurant pala tong bangka na to. Akala ko nga guys, ito yung nag-aantay ng pasahero papuntang Boracay. Tapos yung nakakatuwa nga pala dito guys, mga mumurahin nga lang pala yung mga pagkain. Ayun nga Lang guys, magtitiis ka nga lang pala dito sa hilo. Nasa tubig kasi kaya ayun nagalaw. Mga oras nga nito guys, wala pang masyadong alon. Pero yung pag-alog ng bangka ay ramdam na ramdam ko. So dahil hindi nga pala kami makatagal sa hilo, dito na lang kami kumain sa may kubo. At guys, alam nyo ba, libre nga pala to ni Boy Ubo. Dahil successful na nga pala yung kanta at nakapag-record na rin. Kaya food trip na naman mga dugyot. Kaya guys, abangan nyo yung kanta ni Boy Ubo. Promise, matatawa kayo. De, joke lang guys, pang broken nga pala yon. Nag-express kasi si Boy Ubo ng feelings niya sa dami account.